Ilan taon ka yan, mami?
75.
75?
Oo, pasang-awa.
Oo. Para, para ka lang, para ka lang 74.
Ay, hindi pasang-awa. Huwag naman yung camera.
Mami, kasi nag-vlog po ako. Vlogger po ako eh.
Ah, talaga?
Opo. Kaya gusto kong pakita sa inyo.
Kaya pala sabi ko parang pamilya ng mukha mo. Ang gwapo mo.
Mami, pwede natin i-post, mami. Lalagay sa YouTube para makita nila kung gaano ako kaganda dati.
Post mo na ba, ba para maimbitahan ka ni, ni,
Anong gagawin mo? Ano sasabihin mo sa
Oo, hindi, mami, papakita lang natin kung gaano ako kaganda dati.
ni Jessica So.
Kasi mami, kita mo, oh.
Oo.
Ah, mami, ilan taon po kayo nito, mami?
Ano sasabihin? 20.
20 ka nito.
Ang 19 yan, internship.
19.
Yan ang 20. Yan.
Ito yung 20, kasi ito yung asawa mo.
Oo.
Pero, ah, dat, etong picture na to, kayo na ho mag-asawa na kayo nito dati.
Hindi. Ano, mag-asawa kami 1979.
O mag-boyfriend, mag-nob. Pero itong picture niyo, magnobyo pa lang po kayo.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa.
Nagwapo rin asawa niyo, oh, grabe oh.
Wala akong, wala akong nobyo nung grabe.
Mami, ang ganda ho talaga ng itsura niyo dati, oh, grabe oh.
Oo.
Pero mami, siyempre, di ba? Yan ang, kabat yan ang kabataan, mami, di
Ang ano ko, ang,
Oo.
ba?
at saka ang kutis ko dyan, kaliwang bilang ko, 1970.
Anong taon ho yan, mami? Anong taon ho yan?
Ako graduate, 75.
1970, grabe. Ilang taon na po kayo ngayon, mami?
Hindi ka pa pinapanganak, I'm sure.
75. Oo nga po eh. Ano anong name niyo, mami?
Dahil ang mga anak ko, Elaine.
Anong name niyo? Elaine. Si Ma, si Tita Elaine.
Elaine. Wow.
Elenia.
Tita Elaine na lang, Tita Elaine.
Oh, Eleni,
Oh.
Elaine.
Elenia ako iho eh.
Elaine. Sa saan po ang probinsya niyo?
Ikaw, anong pangalan mo?
Ah, Ryan po, ma'am.
Ke Ryan?
Ryan po. Ryan, oh.
Ay, ang dalit na daan kasi may Ryan akong ano, pamangkin ng husband ko.
Apo. Ah, mama, ganito, tita.
Ang province ko, Quezon and Batangas.
Ay, wow. Grabe niyo yung mga kadalagahan dati.
Ikaw ba?
Oh. Ako po, ano, ah, Nueva Ecija ho yung nanay ko, yung tatay ko po, Bacolod.
Paano kayo nagkita-kita?
Ah, may, may lahi, may lahi, may lahi ang husband ko, ay ang, ma- ang father ko ng Pangasinan kasi Austria.
Ay, nagtagpo-tagpo.
oh, ay, wow.
Austria ako nung dalaga.
Ang ganda nung
Tita, ang ganda niyo ho dati, hindi makapaniwala.
Sa atin na naman, ay
Australia sa
Yan ang talagang walang retoke, kuya, di
ano ba yan?
Austria ka da nung
ba?
Oh, nung araw wala.
dalaga.
Ah, Austria.
Oh.
Oh, walang turok-turok.
O tita, ha, i-upload ko po to sa ano sa YouTube para makita po ng mga kababayan natin kung gaano kayo kaganda.
Oh, yan ha. Hindi, pag nakita ni Jessica, Jessica So, imbitahin ka.
An anong anong article? Ano ilalagay nyo?
Ah, tama. Lalagay po namin ah, ang ka, sinaunang kadalagahan.
Tingnan natin.
Ganyan po, na napakaganda po ni tita.
Yun, very Mahinhin at ano.
O, tita po. O. Eh, syempre, shoutout sa mga tropa natin. Ha, sa, meron tayong libreng sakay, mga idol.
Pwede lang may dadatnan natin.
Oh. Nakasumakay po kami namin sa... Ako po ay galing Baclaran. Redemptoris, oh, Paayala Mall.
Anong family name? Oh, talaga. Doon ako lagi nagsisimba ako.
Opo, opo. Ayan.
Catholic ka?
Sir, nakaano yan ha? Nakaano kami ha?
Ayun. Ayan.
Catholic?
Si kuya, si kuya. Opo. Ito po, ito, libreng sakay po ito lagi, kuya.
Ah, libre sa ito araw-araw.
Araw-araw.
Ayan, ilagay mo itong picture mo ito na maka-Diyos.
Kita kami dyan, sir ha?
Opo, makajus po si mami.
O, maka-Diyos, maka-kapwa.
At laging nag, ah, laging ah, nagsisimba.
Teka, iho, anong family name mo?
Na-vlog na rin kami rito.
Ah, kami po eh De Los Santos po. De Los Santos. De Los Santos,
Ah,
Vlog na rin kami rito.
opo.
Santos!
Opo, opo.
ah, si ano, bo- boss dati ng Colgate
Ah, talagang pinag-adya ho talaga na makita ho tayo.
Interview pa nga ako.
Palmolive. Pero bagay, madaming De Los Santos eh.
Pero tita, ang ganda po talaga ng picture nyo dati. Grabe.
Ang, ang kutis ang, ang kutis, at saka walang retoke talaga yan.
Iyon ang mga original na mga kadalagahan dati. Ah, tama po, tama po. Talagang
Nung ikasal ako, kung makikita, uy,
Pero maraming boyfriend.
100%
kung makikita mo ako na ikasal ako, wala akong make-up.
grabe. Yun ang ano ni tita.
Wow, talaga.
Ma- makita mo dito, nasa Facebook ko. Uy, i-ano mo ako sa Facebook, i-ano kita sa Facebook.
Kahanga-hanga naman. Opo, opo. Sige po, tita. I, ano pa, i-upload ko po ito.
Elaine Austria ako.
Opo.
Ito na ang ano na.
Mamaya ng gabi po, nasa pisa, nasa YouTube na po ito.
Teka, makakalimutan mo.
Ayan, maraming salamat po. Sige, tita.
Ryan ha?
Opo, opo, opo. Baon na po kayo mga pa.
Ryan de los Santos.
Opo, opo. Sige po. Baba na po kayo.
Teka anak, ilan taon ka na anak?
Salamat po, tita. Ako po ay 42 na po.
Ah, ay talaga ng anak ko.
Kuya, salamat sa libreng sakay nyo, kuya ha. Thank you.
Teka.
Ano to kuya? Araw-araw ito.
Opo.
Araw-araw. Oh, galing. Salamat, salamat. Ano?
Oh, God bless ipag-pray kita.
Apo. Apo, apo, tita. Thank you po. Thank you po. Salamat po sa konting bonding natin.
Oh, pogi ah, di ba?
Ah, kuya, anong pangalan mo, kuya?
Hernan.
Kuya Enan. Kuya po. Kuya Michael.
Michael.
Ito, ang ganda ng bago.
Kami, kami, electric vehicle.
Ano to, kuya? Ano po ito? Electric po yan? Electric? Grabe, libre, libre, no?
Herapan. Libre. May darating pa mamaya isa.
Meron pang isa. Grabe, no?
Ay, doon po sa bandang.
Ayan po yung libreng sakay dito, mga idol, no? Electric vehicle po yan. Libreng sakay, mga idol. Napakaganda. Tita, salamat po. Salamat po. Ingat po.
Alam mo na po kaya pala sabi ko,
<laughs> Thank you po, tita.
parang pang showbiz ba?
Apo. <laughs> Thank you po. Thank you. Ingat po. God bless po. Ayan mga idol. ah. Salamat, mga idol. Salamat. Thank you po. Ingat po.